Hello mga idol, isang magandang araw sa ating lahat. Ayan, nandito pala ako sa bukid na aking tinatrabaho at gagawa ako ng taniman ng punla. Ayan. At ang ginagawa ko mga idol, dahil hindi ko pa na-sprayhan ng gamot, ay pinupulot ko mga idol at tinatabi ko. At ayan, napakaraming water cabbage mga idol. At yan pala na damo mga idol ay pag nabulok ay napakakate. At yan yung paraan ko mga idol, gagawa muna ako ng taniman ng punla bago ko sprayhan ng gamot na Almix, yung para sa water cabbage mga idol. At napakadaling puksain lang naman yan na damo mga idol. At hindi ko agad ini-sprayhan ng gamot kasi yung area ko mga idol ay bagsakan talaga ng water cabbage. Dito napupunta yung mga damo na galing sa ibabaw. Kaya tamang tiyempo lang tayo mga idol para hindi tayo mapagastos ng mahal. Kasi kapag umulan ng malakas, may mga damo na naman na maanod kasi bagsakan talaga ng water cabbage yung area ko mga idol. So yun lang muna mga idol, ina-update ko lang kayo para malaman din ninyo yung buhay namin mangungurag, no, na hindi lang kami mangunghuli ng maya kundi isa din kaming magpapalay. Alright, so yun lang. Thank you for watching. Brr, brr.